Sino sa mga dakilang bayani na to sa Pilipinas ang mananalo sa Rambulan? Amin ako, wala akong ni isang napanood sa mga palabas na to. <laughs> Pero syempre, kilala ko sila dahil nga sa mga memes. Yun nga, balik tayo doon sa tanong, sino sa apat na to yung sa tingin nyong mananalo sa Rambulan? Isa-isahin natin. Nako, ito si Cardo. Kilala ko to sa pagdila-dila tsaka pagiging immortal niya eh. Itong si Cardo, kinabukasan, mabubuhay agad. Hindi na kailangan ng 3 days tapos ilalagay mo pa sa kuweba. <laughs> Sunod, si Lolong. Ito, kilala ko to kasi siya lang yung taong ginawang surfboard yung buhaya. Saka kung yung ibang superhero naka-costume, ito wala nang costume-costume, abs lang yung puhunan. Si Kidlat. Tama, Kidlat, di ba? <laughs> Ala ko pangalan nito, "Huwag kang bastos!" <laughs> Dahil doon sa may meme. <laughs> Last, si Bantatay. Hindi ko alam kung paano naging tatay yung aso. <laughs> Yung aso, naging... What? Kung paanong naging aso yung tatay nila, ayon. Kung alam ko lang, ginaya nila to sa The Shaggy Dog tsaka doon kay Kris Aquino na movie. Yun, dahil hindi ako masyadong familiar sa kanila, buti na lang may nag-explain sa comment ng mga powers nila. Simulan natin kay Kidlat. Kidlat can control, manipulate lightning, electricity, but not immortal. So para siyang si Thor, pero sa dinami-dami ng buhok ni Thor, ayun naman yung nawala kay Kidlat. <laughs> Si Lolong can regenerate but not explicitly said to be immortal. Oh, kaya niyang mag-regenerate, so para siyang si Deadpool and si Wolverine. Pala di na siya nagdadamit eh. Nagre-regenerate naman pala. So idol din pala niya si Hulk. Si Bantatay has blank but came back to life. Woo! So all this time, walang power si Bantatay? Ano yun, aso lang siya? Di anong kayang gawin ni Bantatay? Umikot-ikot tapos tatae? <laughs> Last, syempre kay Cardo. O yan, immortal, tapos ang lakas ng plot armor niya. Hindi nakakaalam ng plot armor, ayun yung tipong kahit sobrang delikado na, kahit nagbalibagan, kahit ano nang nangyari, buhay pa rin yung bida. Alam yun? Correct me if I'm wrong ah, di ba ending ng Probinsyano, nategi lahat ng kasama niya, tapos si Cardo lang yung nabuhay? Di ba? Ayan yung plot armor. <laughs> Balik tayo sa may tanong, sino sa apat na to yung mananalo sa bardagulan? Ang wala na dito syempre si Bantatay kasi anong gagawin niyan? Tatahol? Kakain ng diaper? <laughs> Sa bagay, may chance nga tong manalo, nakipagbardagulan nga to sa airport kasama si Thank you! Thank you! Kidlat and Lolong naman, meron silang superpower, so para silang si Thor and si Aquaman na Dali version. <laughs> Siguro sa akin, si Cardo, sure na sure na ako. Itong si Cardo, inspired na inspired tong makapaglaban, tsaka wala tong interest na mategi. Baka dilaan lang niyan sila Thor and Aquaman. <laughs> Alam mo kung ano yung lamang niya sa kanila? Theme song. Theme song pa lang nito. Kung wala ka. Yun yung sa akin. Kayo ba? Sino pipiliin niyo sa kanilang apat?